Kaway-kaway mga totoo mga hinday. Ayan, mapagpalang araw sa ating lahat. At andito pa rin kami ngayon sa Shandang, Taichung, Taiwan. At kasama ko si Sir Ariel Dilara. Kaway-kaway tayo, sir. Ayan, so ngayon po, pa-share sa atin ni Sir Ariel kung ano ang technology ng uh, rice farmer dito sa Taiwan.
Kaway-kaway!
Kasi kakaiba yung uh, kanilang pagra-rice, no? Sabay-sabay lahat yung pagpa-farm nila, sir.
Yes, sir.
Ano ba yung kakaiba?
Siguro yung mga nakikita ko dito is bumabase sila sa klima. Sinasabayan nila yung pagpapalit ng klima dito. Kapag ka ganitong winter, hindi sila nagtatanim ng palay. More on ano sila, root, root cropping, yung mga patatas, ganyan.
Oo.
Kasi iniiwasan nila yung hangin na malakas, tsaka yung, yung winter. Kasi dito, iba yung hangin.
Oo.
Kaya siguro, hindi sila nagtatanim ng palay sa mga ganyong petsa na December hanggang Marso, walang palay dito. Ngayon na lang ulit kasi start na ulit ng summer.
Oo.
Yan.
Anong kaibahan dito, sir, sa pagra-rice farm nila? Yung ano ba, yung uh, ma, ma- ano ba sila? Masyado ba silang mabugbog sa mga chemicals o hindi naman?
Ay, yun ang isa pa sa maganda rito sa Taiwan. Kasi ano sila, nagbibigay sila ng panahon para makapag-ano sa lupa, magpaganda ulit ng lupa, maibalik nila yung ano ng lupa. Nagtatanim sila dito ng mga bulaklak na ano, hindi naman nila hinaharvest yun. Kumbaga, pagpapahingahin lang nila yung lupa, pagkalipas ng mga ilang buwan, isasama na nila sa pag ano yun, pag uh, hand tractor, ganyan.
Oh, so tapos ang manpower nila dito, isa din yon. Hindi sila ganun sa manpower.
Ah, wala. Ang puro ano dito.
Pwede tayo pumunta doon, sir.
Hindi kami dito nakakakita ng mga yung tao. Puro machine dito.
Mm.
Kasi ang mga tao dito is napaka-advantage na pagdating sa technology, sa pagtatanim ng palay. Pag mag-ano sila dito ng palay, mag pesticide, puro makina, naka-drone.
Oo. Pero hindi sila ganun kabugbog sa chemicals.
Wala, hindi. Kasi more on organic sila eh. Kahit nga yung fertilizer nila dito, iba yung gamit nilang fertilizer.
Mm. Ganun pala.
More on organic sila.
Pwede tayong pumunta doon sa kabila, sir.
Ikutin natin.
Ikutin natin yung
Maliban dito sa after nitong rice, nagtatanim sila parang, parang yung sinabi mo na nitrogen fixing.
na yan.
Yung mga fixer na tanim, yung bulaklak.
Palit-palit lang sila.
Oo.
Hindi sila uh, lahat palay, hindi sila puro gano'n.
Tsaka sir, bakit dito sa kanila parang uh, yung pagfa-farm ng palay, parang inaano talaga nila, uh, ina, ina-appreciate nila kasi nasa town tayo ngayon eh. City to eh. Tapos ito, rice field.
Oo, hindi nila talaga totally inaalis ito.
Sa kabila din, no?
Oo, ganyan.
Oo, pwede tayo pumunta dyan sa taas, sir.
Pwede yan. Kaya natin.
Tapos, ano, yung water system nyo dito, sir? Kasi palay ito eh. Ano bang kagandahan sa water system dito?
Yan ang isa pa sa nakita kong maganda na ano dito. Kasi hindi nauubos ang tubig dito. Kahit anong panahon, tag-init, tag-ulan, tag-araw. Laging may tubig. Available ang tubig dito. Yan ang isa sa magandang ano dito sa Taiwan.
Oo.
Tubig, yung sa tubig.
Tubig talaga. Ikaw, sir, ano mga tinatanim mo dito nung, sa, dito sa Taiwan? Kasi nagpa-farm ka din eh. Nakita ko sa videos mo. Ano yung mga tinatanim mo dito?
Sa amin naman, kasi wala naman kami ditong lupa na ano, mga hala-halaman lang na ayan, mga ganyan, yung mga pangkain lang, uh, pang-ulam-ulam lang kasi may kamahalan din kung lagi ka mamimili ng ganyan na kaya mo namang mag-produce dyan sa ano, kasi may maliit na bakanting ano ka lang, kahit sa mga paso, mga balde.
Mga talong yung ganun. Vegetables na pang ulam-ulam. Oo, tulad nun, no?
Oh, makakapagtanim na.
Ayun. Yeah.
Ano lang talaga, tiyaga.
Ayun. So, sa tingin mo, sir, yung mga technology nila dito, pwede ba nating ma-apply sa Pilipinas?
Pwedeng pwede sir, kung talagang matututukan tayo ng ano, masusuportahan din ng gobyerno. Kasi dito ang mga farmers, suportado ng gobyerno ito. Talagang meron na silang binabagsakan na ano nila, yung ani. Gobyerno na dito ang nagpapatakbo niyang centralized na sila dito.
Centralize? Yung mga mga produce nila, ang bumibili, gobyerno.
Gobyerno na.
Oo.
Kaya pag palay ang tanim dito, palay lahat yan.
Palay lahat.
Pag nagpatatas yan, patatas lahat.
Oh, grabe, ano?
Ganun sila. Pare-pareho sila.
Mm-hmm. Naka-organize pala talaga.
Organize sila.
So, ayun. So, yun po ang kaibahan talaga sa Pilipinas. Sana ganun din sa Pilipinas, no? Pwede kaya yung gawin, no? Sana, sana nung ganun, no?
Eh, kung may ano tayo ng ano sa Pilipinas, kayang-kayang gawin yan.
Ayun.
Eh, mas maganda nga ang klima sa Pilipinas kumpara dito eh. Kasi sa Pinas, walang winter, walang taglamig. Dito may taglagas, talagang pag ano, hindi ka makakapagtanim.
Oo.
Ultimo yung mga gulay, pag ano, ubos talaga ang dahon sa sobrang lamig.
Oo nga, no? So, sa Pilipinas, kontrolado pa.
Kontrolado rin yan.
Tsaka dito, sir, tingnan mo yung palay. Tapos dito sa kabilang area, parang permaculture, yung mga puno-puno lang. Okay lang yan.
Dagdag ano na rin yan, fertilizer na yan.
O, yun nga eh. Pwede tayong pumunta doon, sir, sa mga puno. Ayan.
Ayan. Si Sir Ariel De Lara sa Mindoro, nagkakaroon din siya ng farm. So may dinedevelop din siya na farm doon. So, ayan.
So, mga pagtapos ko dito, siguro, millennial farming.
Soon. Ayan, tingnan mo.
Papasukin natin to. Papasukin natin tong agriculture.
Ayan. So magre-retire ka na.
Magre-retard na tayo para i-apply naman yung mga natututunan natin, ganyan. Nakikita. Wala namang masamang sumubok.
Oo nga.
Kasi kung lagi lang nasa isip, kulang. Hindi rin naman natin magagawa kung nandito tayo.
Oo nga.
Kaya kailangan tayo mismo.
Ano pa yung kaibahan dito, Sir Ariel, sa sa tingin mo na wala sa sa Pilipinas? Na yung yung water system nila,
Yung, oh, water system, tsaka itong mga makinarya nila.
makinarya, oh. Tingnan mo kasi pantay-pantay, oh, sabay-sabay lahat, oh.
Is, kunti lang yung taong nagtatrabaho sa ganyang area. Dalawa lang. Isang operator, tapos yung assistant operator, yun lang.
Oo.
Tapos, ang bilis pa. Sa pag-harvest, ganun din. Minuto lang.
Mabilis lang.
Tapos na agad.
Ganon, ano.
Hindi na sila inaabot ng kung may bagyo, aabutin ng bagyo kasi matagal mag-harvest dito. Saglit lang.
Oh, yun.
Saka dito, eh, mayaman sa tubig. Talagang kahit mga, oh yan, isa pa yan.
Tubig talaga. Uy, dami isda, oh.
Ang tubig, simpleng ano, pero may mga tilapia. Ayan, similya yan, tilapia yan. Kalalaki.
Tilapia, no. Daming shells.
Ayan, mga tilapia.
Ayun. Saging din dito.
Ayan, mga sabi. Mga, mga simpleng ilog dito, may isda.
Ayan, oh.
Hindi nawawala ng isda. Lahat. Maano ang tubig dito, malinis.
May isda.
Hindi polluted.
Oo. Oh, ayan nga, oh, ayan, oh. Malinis, oh.
Uy, laki oh.
Yan, oy, grabe.
Uy, laki isda. Tilapia.
Ang laki, ah. Oo. Ah, kung sa Pilipinas to, ubos na yan.
Ubos na yan.
Pero dito, hindi siya, ano, kinukuha.
Hindi kasi sinasadya nilang paramihin ang tilapia dito para may kumakain ng kagaya niyan. Madaming tilapia sa ilalim niya.
Endemic pala yung tilapia. Maraming tilapia. Yan ang kumakain sa, ano. Ayun.
Peste.
Ganun pala yung, ano nila dito. Modern na sila, sir, no?
Ayun.
Ano masasabi mo, sir, sa mga traditional farmer natin sa Pilipinas?
Kasi yung traditional farming ngayon is hindi na rin akma sa pagbabago ng klima. Kaya kailangan mag-adjust din tayo. Tulad ngayon, El Nino ngayon sa Pinas. Hihina na naman ang ani ng palay. Mamahal na naman ang bigas.
Ayun.
Dito, kahit pa paano, medyo mura ang bigas.
Ito, may mga tanim din sila, oh.
Yan oh. Ano yung mga tanim kaya nila? Mga upo, sir. Onion leeks.
Yung, yan ang mga ano dito ng mga O F W, nag, nag part-time sila sa mga ganito.
Kagaya nyo po, nagpa-part-time din kayo.
Oo, wala kaming pinipiling trabaho dito. Hindi uso dito sa Taiwan yung kung ano lang yung company na pinasukan mo, yun lang. Hindi pwede. Hindi ka makakaipon pag ganun.
Oo.
Kailangan makapag ano ka rin dyan. Kaya tuwan-tuwa yung mga Taiwanese dito sa mga Pilipino kasi marunong sila sa ganito ang trabaho.
Yan ang kagandahan. Pwede tayo pumunta doon sa kanila, sir, oh, yung farmer na yon.
Pwede. Ayan na nga, ganyan.
Oh.
Matatanda na sila pero hindi sila tumitigil sa pagtatanim.
Dito kami naglalakad kami ngayon oh, sa gitna ng ano, kanal, oh. Ayan. So para mapakita din natin sa kanila yung ano technique dito sa pagpa-farm nila. Meron silang farming na maliit-liit lang na area pero ano sila, yung tuloy-tuloy yung pagtatanim. Yan oh. Ano pa sir yung masishare mo na nandito sa Taiwan na dadalhin mo sa Pilipinas pag uwi mo?
Yung siguro, yung sa ugali, pagiging masipag. Yan, number one yan.
Oo.
Kasi yung mga Taiwanese talaga, kahit matatanda na sila, kahit mayayaman na sila, yung mga farmers dito, gaganyan-ganyan lang yan, pero may mga sariling mga paupahan yan.
Anong kaibahan sir ng mga farmers dito sa farmers sa Pilipinas? Pag farmer dito, sabi mo kanina medyo mayaman talaga.
Oh, ang farmers dito, pag sinabing farmers, bibilib na sila kasi ang farmers dito, mayayaman. Kasi sa mahal ng lupa dito, number one pinakamahal yan dito sa Taiwan, lupa. Kaya kung may sakahan ka dito, iba na ang tingin sa'yo ng mga ano dito, Taiwanese. Kaya minsan natatanong ako, anong, traba- anong trabaho ng tatay mo sa Pilipinas?
Oo.
Sasabihin ko, farmers. Sabi niya, ba't nandito ka? Di ba mayaman kayo? Kasi ang akala nila, ganun din sa Pilipinas, na pag farmers, mayaman. Pero dito kasi ganun ang tingin nila. Pag farmers, mayaman sila.
Ayun. Ano sa tingin mo sir ang Sir Ariel ang pwedeng baguhin ng ano farmer sa Pilipinas na mag-change uh, yung uh, ano nila, yung pagpa-farm, yung kanilang pamumuhay, anong kailangan nilang i-change?
Siyempre, kailangan talaga dyan is yung makatuklas ng bagong ano, teknolohiya, tsaka yung attend-attend ng seminar. Kasi marami namang ganyan. Dito naman, mga estudyante dito, tinuturuan na magsaka.
Sa Pinas, pinapayo ng magulang, huwag kayong gumaya sa amin na magsasaka. Kaya naubos yung magsasaka sa Pilipinas. Kasi hindi nila pinaranas yon dito sa Taiwan. Tinuturuan nila na yung mga bata dito, magsaka na kaagad. Para hindi sila mamumroblema pagdating sa ganitong mga farming-farming. Yun ang isa sa ano dito.
Oo. Kahit mayaman, nagfa-farm.
Oo, kahit mayaman dito, nagsasaka.
Kaya nga no, pag nakita mo sa sa train station, yung mga tao halos parehas lang, mayaman, mahirap, parehas lang ng forma.
Oo, dito, wala ditong pag mayaman ka, ano, hindi na. Hindi mo na malalaman dito kung sino ang may pera o wala.
Oo.
Yung mga matatanda dyan na nagbubungkal ng lupa, may pepera yan.
Kaya tulad nila, no, yun oh. Pwede ba tayong pumunta doon, sir?
Pwede tayo pumunta dyan.
Sige, sige. Saan kaya tayo makadaan man?
Ayan dito.
Punta kami doon sa kabila.
Mapipera yung mga matatanda dito. Di pa ng ano.
Tingnan namin. Para ma-video. Mapipera. So, dito kami ngayon sa along the way lang, papunta sa kanilang apartment. So, sila Sir Ariel, nagpa-part-time din sila dito sa ano, sa mga pagpa-farm.
Ang ganda
Kaya dito niya napili yung spot, no, kasi uh, malapit lang din sa far, sa ano nila, sa apartment. Tsaka yan no, sabay-sabay yung pagtatanim nila dito. Tama yung sabi ni Sir na ano, na sabay-sabay lahat na organize. Sinusuportahan ng government yung mga farmers. Tapos ang bibili na, government na. Yun ang kagandahan.
sa, doon na lahat binabagsak.
O isang bagsakan na lang lahat, isa bibili lahat. Galing. Pag tanim lahat pa, palay, palay lahat itatanim. Pag patatas, patatas lahat. Pag carrots, carrots lahat. Pero ito sa vegetables naman, yan, pupunta namin.
Pero pag nagpalipad sila dyan ng drone, pag nag ano sila, dadaanan na lahat.
<coughs>
Isang ano sila sila.
Oh.
Isang liparan na yan, lahat na.
Isang, oh yun, oh.
Ganun.
Ang galing.
Hindi na sila magpapalit-palit pa ng ano. Dahil iba yung nakatanim dito, iba yung nakatanim doon. Ganun sila dito.
Yun. Sige. Try natin pumunta dyan, sir. Okay lang.
Kausapin natin si Nanay.
Sige, kausapin natin. Oops.
Si Ali.
Kausapin namin si, para meron tayong mga video. So yun.
Ano dito, may tilapia, laki.
Ayun nga eh. Ayan oh.
Yung ano na, malinis ang tubig dito.
Right. So part two na namin yung video para hindi masyadong matagal. Kaway-kaway muna dyan, sir.
Kaway kaway!
Papa punta natin yung farming doon. Part two. Panoorin niyo po yung part two ha. Maraming salamat po. Please don't forget to subscribe. Tawid kami dito. Uy. Ulala. Ulala.
Daming tilapia, oh.
Uy, daming tilapia oh.